Buenos dias, señoritas y señoritos. Bakit ang tahi-tahimik ng mga magagaling natin miyembro ng Senado sa issue ng S M N I, red tagging, fake news, franchise violation, at uh, doon sa issue ni, ni Apollo Quiboloy? Ito ba ay dahil karamihan sa kanila ay dumaan sa sa palasyo at sa sa Malaparaiso daw na na lugar ni Quiboloy diyan sa Mindanao, na kung saan parang uh, uh, he sits as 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 God o Diyos o King diyan sa Kingdom of Jesus Christ sa uh, uh, kaharian niya? Uh, ito ba'y dahil uh, diyan sa kaharian niya bumisita karamihan ng mga senador para humingi ng suporta, humingi ng blessing? After all, may estimated uh, uh, eight or more million members daw it, si ang uh, uh, Kingdom of Jesus Christ. At uh, uh, they they really need this uh, as uh, as an added support para manalo, para ma-sure ball sa pagkapanalo nila sa Senado. In the same way, they also visited the Iglesia ni Cristo, the El Shaddai, and other religious organizations. So, yun ang mga yun ang mga tanong-tanong or mga usap-usapan dito sa lugar namin sa Zamboanga City. And uh, in this in this video, we will tackle that issue. And uh, we will also give you an update kung bakit uh, parang uh, nag-iisa lang si uh, Senator uh, Risa Hontiveros ang uh, naghahayag ng uh, ng concern over the exploitation, the rape, the molestation, and uh, and the uh, enslavement of young uh, children by uh, the the uh, the sect led by Apollo Quiboloy and by Ki- Quiboloy himself na na pinapa uh, you know uh, uh, inex uh, kinokorap itong mga uh, di umano ni Quiboloy itong mga bata na ito by raping them, by mole- molesting them, at uh, dahil dyan ay nakaharap siya ng mga patong-patong na kaso sa uh, uh, Amerika at uh, bakit nasa one of the uh, wanted uh, top siya sa lista ng mga wanted fugitive ng Federal Bureau of Investigation. So, Uh, buti naman, uh, apart from uh, uh, Senator uh, uh, Risa Hontiveros, uh, another Mindanaoan, and uh, and I'm happy to say and proud to say na former uh, uh, client rin ng uh, company ko na when I was still active in the uh, public relations and political campaign and political uh, strategy and <laughs> crisis management business, uh, naging kliyente rin namin itong si former Senate President and Senate Mino- Minority Leader Aquilino Koko Pimentel the third. So, it is uh, so far, apart <laughs> from Risa Hontiveros, it is uh, just uh, uh, Senator uh, Pimentel who expressed uh, support to the resolution filed by uh, Senator uh, Hontiveros to investigate uh, the alleged uh, criminal acts against children na ginawa ni ni uh, Pastor Quiboloy at uh, hinimok ni uh, ni Pimentel ang mga colleagues niya to keep an open mind dito sa proposed investigation. So meaning, ito itong itong uh, word na ginamit niya, open mind, ibig sabihin ngayon pa lang nararamdaman niya na na may mga senator na tinututulan itong uh, itong uh, investigation na ito, which is very dangerous. Kaya babantayan namin kayo, i-share nyo itong vlog to at uh, ikalat nyo para umabot sa mga senator to tell them we are watching them. Uh, isipin nyo, parating na yung uh, marami sa inyo, ilan sa inyo will run for election. At uh, parating na ang twenty twenty-five election. Remember, we are watching you. So, sinabi ito ni Pimentel dahil ngayon pa lang ikinakalat na ng mga lawyers ni Quiboloy na may uh, si Risa Hontiveros daw is doing this for polit- her political ambition na nagpapasikat, baka daw balak tumakbo presidente o balak tumakbo uh, uh, ano pang higher position or uh, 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 future re-election, ganon. Although meron pa siya three years. So, uh, sabi pa ni, in reaction to this, sabi ni Pimentel, yung politika, makikita lang yun sa tenor ng investigation. Kung makita naman na, natin it's always in aid of legislation, hindi na po politika yun. That is our proper function. Yun, tama nga naman. Kaya sampal ito sa sa best friend ko na <laughs> si si Attorney Topacio na yun nga isa sa mga uh, uh, lawyers ni Quiboloy na sinabi Risa is just uh, grandstanding.
At uh, si, parang sinabi pa nga niya na parang nakikisanib puwersa sa Kongreso, eh noon naman si Risa has always maintained a position opposite sa mga congressmen na puro interest lang nila ang ang uh, ina, ina uh, ang kwan ina-advance or interest lang nila ang pinopromote sa Kongreso. At uh, uh, sabi ni Pim, ni Pimentel, uh, nag nag-usap na daw sila ni Hontiveros and, and she assured him that uh, yung allegations kay Quiboloy ay supported by testimonies and other evidence. At nakita na natin yan, yung yung oral testimony ng uh, ng mga witnesses, no? Uh, at uh, nung tinanong, o paano po yung mga yung mga kapwa ko senator nyo, how should they how should they approach the investigation uh, in the light na may mga accusation ngayon pa lang, kumbaga ngayon pa lang sinasabotahe na yung investigation na uh, Risa is only playing, Risa Hontiveros is only playing politics. Sabi niya, keep an open mind, follow the evidence. Yun, kung may evidence, sunurin natin yun. At sabi niya, bear in mind na ang purpose ng hearing is not to declare somebody guilty, but in aid of legislation. May kahinaan ba yung existing na, ban- na batas? Kung bakit in spite of the current law, parang nababalewala, meron pa rin nangyayaring ganito. And he was clearly referring to the uh, law on the abuse, yung V A U C, uh, uh, Violence Against Women and Children, and human trafficking na according to Senator Risa ay na, na nangyayari pa rin ngayon. Kumbaga, na nabibiktima pa rin na uh, nabibiktima pa rin na uh, ang mga miyembro ng uh, ng Kingdom of Jesus Christ sa mga gawain ito ni Quiboloy for which he stand accused in the U S, yung kung saan na pinapaliguan niya itong mga minor na mga followers at uh, pinapamasahe niya, and then siyempre susunod doon yung yung alleged rape na. Siyempre naman, hindi naman na uh, tao rin naman ito si Quiboloy, hindi naman na uh, pwede magdasal lang siya habang pinapaliguan siya. Hindi naman pwede paliguan siya na na pareho sila naka nakapatong, may, may suot na patong-patong na damit, di ba? Wala naman ata naliligo na naka-jacket, di ba? <laughs> Sige na. <laughs> Balik na tayo sa topic natin. So, yun. Ah, uh, uh, it, uh, so, dito, dito guys, makikita nyo, ngayon pa lang meron na talagang sinasabotahe itong investigasyon. Pinapalabas pa nila na may pattern of uh, of uh, kwan daw, harassment sa S M N I dahil daw sa pag-contempt uh, kay Celiz, kay uh, uh, Badoy at saka kay uh, kay Apollo Quiboloy na papatawag dahil sa sa corporate law and uh, and uh, franchise violation at ngayon daw sa Senado. So hindi naman, nagkataon lang na nung nangyari yung mga investigasyon sa Kongreso at hindi ginalaw yung issues ni, ni Quiboloy, kaya yung mga biktima lumapit kay Senator Risa Hontiveros. So yun, we will be keeping watch on this and uh, uh, we should uh, do this for, uh, we should help uh, itong uh, uh, support this uh, investigation ni Senator Hontiveros for the sake of the children in Mindanao, mga kababayan ko dito sa Mindanao na nabibiktima sa mga gawain na ganito. So please share this vlog to friends and relatives and tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel uh, to support us in our advocacy. Thank you all for watching and see you in my next vlog.